Oh? Parang panalo to. Oh. Sulit to sa ninety-nine pesos, unli burger, unli fries, tapos unli juice na. Mm.
May nabalitaan nga tayong meron daw unli burger, unli fries at unli juice sa may Upper Bicutan, kaya agad natin tong titikman. Kaya nga kung mahilig ka sa burger at malakas ka talagang kumain, baka para sa'yo tong video na to. Kaya tara na, let's go! At dahil maulan nga ay kasama natin yung tropa natin si B-Boy, tamang e-bike gaming muna kami. At syempre pagdadaan ka dito sa Upper, matik, traffic. <laughs> Nandito na nga pala tayo ngayon sa may Oloco na matatagpuan mo nga lang sa may Block twenty-five, Lot thirty-seven, Zone one o sa Ano Park. Malapit nga lang pala siya sa may Alfamart at yung katabi niya nga lang yung Merrill's Pizza. Open nga pala sila dito ng two P M to eleven P M hanggang magkaubusan ng stock. Kaya kung ako sa'yo, agahan mo yung pagpunta, baka magkaubusan pa. Ang ginamit nga pala nilang patty dito ay C D O, kaya talaga namang mabisa. Tapos may pipino, ham, cheese at saka lalagyan nila ng Del Monte ketchup. O diba? Napaka-solid. Ang house rules lang naman ng Oloco ay no sharing, no take out, no leftover, at saka yung two years old below ay libre na. Pero pag three years old above, regular only rate na yan. Pero pag senior citizen ka at P W D, minus twenty percent discount ka, pero magdala ka ng valid I D. At syempre, pumunta na nga tayo dun sa pinaka-exciting na part, yung tikiman na.
Guys, ito yung burger nila, oh. ninety-nine pesos, unli burger, unli fries, tas unli drinks na rin. Ayan, oh. Tapos, ito yung laman ng burger nila. Tignan nyo, may laman talaga, ah. Ayan, oh. May cheese, ham, cucumber, tapos may patty. Ayan, dagdagan natin, syempre, hot sauce, pampasarap. Bago natin tikman. Sheesh! Dagdagan natin natin ketchup. Ketchup. Okay na yan. Paubos na yung ketchup eh. Tikman natin, guys. Okay din, ha. Tignan nyo naman, oh. Okay din. Mmm. Ah. Okay din. Masarap yung burger niya dito, ha. Burger niya, ninety-nine pesos lang. Only burger. Bahala ka na sa buhay mo. Isang oras lang yun, guys. Kailangan makarami ka na sa loob ng isang oras. Ano? Mm. Ayun. Mm. Hey. Panalo, ah. Mm. Gusto, punta kayo dito. Lagyan natin ketchup. Yung price. Sheesh! Mm.
Tanggal ka, boy. Ano to, boy? Hotdog. Okay, Jump. Hotdog yung binigay. Guys, punta na kayo dito. Sulit na sulit dito kung only, only burger, only price, norm, normal na price, syempre. Alam niyo naman na yung lasa nito pag price. Tapos, meron ka pang only juice. Mmm.
Boss, kamusta lasa, boss?
Quality, boss.
You know.
Super sarap.
You know. Eh. Nakakailan na kayo, boss?
Tatlo na ako, siya isa pa lang.
<laughs> Mukhang humabol ka lang, ah.
Habol pa yan.
<laughs>
Habol po yan. Matampo. Basic.
Yun, oh. Salamat po, salamat.
Pulutan.
Oh, shoutout muna, boss, oh.
Burger.
Shoutout.
Shoutout kay Kay Kay. Shoutout kay Kay Kay. Pumunta. Sabi mo alam.
<laughs>
Ah, hello po. Ako po si Judy. Ah, staff po ako dito sa All Loco Burger Shop. Ini-invite ko po kayong lahat na bisitahin niyo po kami dito, dito sa aming Unli Burger, Unli Fries at Unli Juice for ninety-nine pesos lamang po. Bali, pwede niyo pong i-consume yung Unli nyo for one hour. Meron po kayong one hour para, para i-consume yung Unli. Tapos matatagpuan po kami dito lang po, along A. Bonifacio Avenue. Dito po, halos tapat lang po kami ng Alfamart, sa gilid po ng Merrill's Pizza. Doon lang po. Ah, see you soon po.
Yun, salamat po.